Noong gabi ng Agosto tatlumput isa, sa ilalim ng dilim sa sinakop na Crimea, ang katahimikan ng peninsula ay nawasak ng malalakas na pagsabog. Isang malaking target na dating simbolo ng ambisyong pang-agam ay naging sentro ng modernong digmaang pangkalawakan, ang radio telescope na R T seventy na kilala rin bilang P two five hundred na matatagpuan sa Yevpatoria. Hindi ito ordinaryong pag-atake, kundi isang maingat na plinano at tumpak na pagsalakay na naglalayong tamaan ang puso ng sistemang pangsatelite ng Russia na GLONASS, ang pundasyon ng kanilang mga operasyong militar. Sa likod ng operasyong ito ay ang elitong unit ng Primary ng Defense Intelligence Agency, H U R ng Ukraine, na nagsagawa ng isang matapang na plano ng may katumpakan at walang humpay na determinasyon. Ang kwento ng pag-ataking ito ay hindi lamang tagumpay militar, kundi patunay ng determinasyon ng Ukraine na bawiin ang kontrol at pahinain ang kaaway sa sinakop na lupa. Kung sumusuporta ka sa Ukraine, magkomento ng bilang isa. Ang radio telescope na R T seventy na may napakalaking pitungput metro ang diametro na parabolic antenna na may taas na walumpu't anim na metro at timbang na limang libo't limang daang tonelada ay dating itinuring na korona ng agam pangkalawakan ng Soviet. Itinayo sa Yevpatoria Deep Space Communications Center, ang R T seventy ay may mahalagang papel sa paglapit ng sangkatauhan sa malalayong planeta tulad ng Mars at Venus na sumusuporta sa mga misyong interplanetary at pag-aaral ng mga cosmic phenomena tulad ng quasars, solar winds at asteroids. Gumagana ito sa mga frequency mula limang gigahertz hanggang tatlong daang gigahertz na may signal sensitivity na sampung sa negatibong dalawampu't tatlong watts bawat metro kwadrado. Ang R T seventy ay nananatiling isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa mundo para sa radio astronomy. Matapos ang iligal na aneksasyon ng Russia sa Crimea noong dalawang libo't labing apat, ang pasilidad ay ginawang estratehikong asset militar. Ang Yevpatoria Center ay muling inayos bilang Unit eight one four one five o N I P sixteen sa ilalim ng Aerospace Forces ng Russia na inatasang suportahan ang sistemang GLONASS, ang sagot ng Russia sa G P S.
Sa dalawang daang kilowatt na transmitter at ang Goliaf receiver na naglalaman ng mga espesyal na klystron na bawat isa ay kayang makabuo ng isang megawatt na pulse power sa walo hanggang labindalawang gigahertz. Ang R T seventy ay naging mahalaga para sa pagkontrol at pagpapahusay ng mga orbit ng satellite ng GLONASS na nagpabuti ng katumpakan ng sistema ng tatlumpung porsyento ayon kay Russian Colonel Vinokurov noong dalawang libo't labinsiyam. Ang pagbabagong ito ay naging pangunahing target militar ang R T seventy. Sa dalawang R T seventy telescope lamang ang natapos sa buong mundo, isa sa Crimea at isa sa Ussuriysk. Ang pagsira sa pasilidad ng Yevpatoria ay nagdulot ng taktikal at ekonomikong dagok. Ang mga klystron na pasadyang ginawa batay sa mga disenyo ng panahon ng Soviet ay nagkakahalaga ng sampung-sampung milyong dolyar, na katumbas ng humigit kumulang limang daan animnapu't pitong milyong piso at nangangailangan ng hindi bababa sa labing walong buwan upang gawin. Kinilala ng Ukraine ang kahinaang ito at habang tumitindi ang kanilang kampanyang demilitarization sa Crimea noong dalawang libo't dalawampu't lima, ang R T seventy ay naging prioridad na target. Ang pag-atake sa R T seventy ay ang rurok ng mga buwan ng pagpaplano, pangangalap ng impormasyon at paghanda ng unit ng Primary, ang elitong Special Forces ng U R na kilala sa mga operasyong may mataas na katumpakan. Ilang linggo bago ang Agosto tatlumpu't isa, lihim na nagtrabaho ang mga operatiba ng U R gamit ang mga network ng ground intelligence at electronic reconnaissance upang imapa ang Yevpatoria Deep Space Communication Center. Ang mga satellite imagery mula sa mga kaalyado sa kanluran, kabilang ang data mula sa K H twelve satellite ng U S na may resolusyon na mas mababa sa sampung sentimetro, kasabay ng reconnaissance mula sa mga Bayraktar T B two drones na may saklaw na tatlong daang kilometro at kakayahang lumipad ng dalawamput pitong oras, ay nagbigay ng detalyadong larawan ng mga depensa ng pasilidad. Ang Yevpatoria Center ay mabigat na pinoprotektahan, hindi lamang ng mga sundalong Ruso, kundi pati na rin ng isang siksik na air defense network. Ang mga short-range system tulad ng Pantsir S one na may saklaw na dalawampung kilometro at kakayahang makakita sa taas na labing limang libong metro na armado ng labindalawang five seven E six E na missile na umaabot sa bilis na Mach tatlo ay inilagay sa paligid ng site. Ang ninety-six L six A P radar, bahagi ng sistemang S four hundred Triumph, ay kayang makakita ng mga banta hanggang tatlong daan kilometro ang layo at subaybayan ang isang daang target ng sabay-sabay. Ang mga electronic warfare system ng Russia tulad ng Krasukha four ay nag-jam ng G P S at drone control signals sa loob ng dalawang daan limampung kilometro na radius. Sa harap ng gayong mga depensa, kailangan ng Ukraine ng planong parehong matapang at tumpak. Pinili ng unit ng Primary ang isang pasadyang ginawang kamikaze drone na panloob na tinukoy bilang Vulcan na dinisenyo para sa mga high-precision strike. Ang Vulcan ay nagdala ng limampung kilong explosive payload, umabot sa bilis na dalawang daan kilometro bawat oras at may saklaw na isang libong kilometro. Gawa sa carbon fiber, ito ay may timbang na isang daan at dalawampung kilo kapag walang laman, na may lapad ng pakpak na dalawang punto limang metro at pinapagana ng isang mini-turbine engine na kayang magpanatili ng bilis na isang daan at limampung kilometro bawat oras sa loob ng anim na oras. Nilagyan ng inertial navigation at jam-resistant G P S, ang Vulcan ay kayang lumipad sa ibaba ng limampung metro upang iwasan ang radar. Dala ang isang high-explosive warhead na katumbas ng pitungpung kilo ng T N T na kayang tumagos sa mga konkretong istruktura. Isinama ng mga inhinyerong Ukranyano ang isang four K night vision camera at real-time data transmission sa pamamagitan ng A E S two five six encryption na nagbibigay daan sa mga remote operator na ayusin ang flight path kahit sa ilalim ng jamming conditions. Ang plano ng pag-atake ay nahati sa tatlong yugto: reconnaissance, deployment at execution. Sa panahon ng reconnaissance, tinukoy ng mga team ng U H R ang Goliath receiver, ang puso ng R T seventy, na naglalaman ng mga critical na bahagi tulad ng mga klystron at amplifier. Ang pag-atake rito ay maaaring magpapahinto sa buong sistema. Inimapa rin ng mga team ang mga posisyon ng air defense, kinakalkula ang distansya sa pagitan ng mga unit ng Pantsir S one at ng nine six L six A P radar at tinantya ang tatlong minutong oras ng pagtugon ng Russia mula sa pagkakakita hanggang sa pakikipaglabanan.
Noong gabi ng Agosto tatlumpu, habang natatakpan ng dilim ang Crimea, naglunsad ang mga team ng Primary mula sa isang lihim na base sa Kherson, tatlong daang kilometro mula sa Yevpatoria. Pinili ang site dahil sa estratehikong posisyon nito, lampas sa saklaw ng radar ng Rusya na nagpapahintulot sa mga Vulcan drone na sundin ang mga ruta na umiiwas sa mabibigat na depensang lugar. Isang team ng labindalawang teknisyan at espesyalista sa electronic warfare ang naghanda ng tatlong Vulcan drone, dalawa na naglalayong tamaan ang R T seventy at isa na naglalayong tamaan ang GLONASS Dome. Ang bawat drone ay sumailalim sa masusing pre-flight checks na may mga technician na nagtitiyak sa mga navigation system at naglo-load ng mga pre-programmed flight paths. Ang mga ruta ay gumamit ng maburol na lupain ng Crimea at mga lugar na may kakaunting populasyon. Pinapanatili ang mga drone sa ibaba ng isang daang metro upang iwasan ang radar. Upang kontrahin ang electronic warfare ng Russia, bawat drone ay nagdala ng decoy signal emitter na ginagaya ang isang kabayan ng mga ibon na may radar cross-section na mas mababa sa zero point zero one square meters, na niloloko ang radar ng Russia na ituring itong hindi banta. Sa alas onse ng gabi, inilunsad ang mga drone mula sa isang mobile platform, itinutulak ng maliliit na jet engine para sa unang bilis. Ang tatlong Vulcan ay umalis ng tahimik maliban sa mahinang tunog ng makina, lumilipad sa V-formation na limang daan metro ang pagitan upang maiwasan ang sabay-sabay na pagkakakita. Ang kanilang nakaprograma na ruta ay tumawid sa Perekop Isthmus, dumaan sa mga payak na lupang agrikultural sa Hilagang Crimea at lumapit sa Yevpatoria mula sa Hilagang Kanluran, kung saan ang mga air defense ay hindi gaanong siksik kaysa sa malapit sa naval base ng Russia sa Sebastopol. Habang pumasok ang mga Vulcan sa airspace ng Crimea, na-activate ang mga depensa ng Russia. Nakita ang ninety-six L six A P radar ng anomalya sa layong limampung kilometro. Ngunit ang mga decoy signal ng drone ay nagpabago ng data na nagrehistro bilang mga hindi kilalang bagay sa halip na mga banta.
Ang mga operador ng Primary na sumusubaybay mula sa isang command center sa Kherson ay inayos ang mga flight path sa real time gamit ang mga live video feed na umiiwas sa mga high-density defense zone tulad ng isang unit ng Pantsir S one malapit sa Saki, dalawampung kilometro mula sa Yevpatoria. Sa alas onse kuwarenta't lima ng gabi, ang unang drone ay tumama sa G L O S Dome. Sa bilis na isang daan at walumpung kilometro bawat oras, sumabog ang limampung kilong warhead nito na lumikha ng nagliliyab na pagsabog na gumuho sa dome at sumira sa mga panloob na kagamitan, kabilang ang mga satellite control server at high-speed data system. Ang mga puwersang Ruso sa Yevpatoria ay nagtaas ng alerto, na-activate ang mga sistemang Pantsir S one upang iskan ang kalangitan. Isang kalapit na limampung sundalong infantry unit ang ipinadala, ngunit ang kaguluhan ay nagpapabagal sa kanilang tugon. Ang natitirang dalawang drone na lumilipad ng mababa at gumagamit ng mga decoy signal ay nanatiling hindi natukoy. Ang pangalawa at pangatlong drone ay nagtarget sa R T seventy na lumalapit mula sa kanluran at hilaga upang hatiin ang focus ng depensa. Sa layong sampung kilometro, sila ay bumilis sa dalawang daang kilometro bawat oras, lumipat sa inertial navigation upang kontrahin ang G P S jamming. Ang Krasukha four ng Russia na may tinatayang isang daan kilowatt na jamming power ay nakagambala sa mga signal. Ngunit ang backup na Starlink satellite link ng Ukraine na may dalawampung millisecond na latency ay nagbigay daan sa real-time na pagsasaayos ng flight. Sa alas dose at limang minutong ng madaling araw ng Agosto tatlumpu't isa, ang pangalawang drone ay tumama sa Goliath receiver ng R T seventy na ang limampung kilong warhead nito ay naglabas ng napakalaking usok na itim na sumira sa core ng telescope. Ang mga klystron at amplifier na nagkakahalaga ng milyong-milyon ay nawasak. Ilang segundo pagkatapos, ang pangatlong drone ay tumama sa base ng antena, tinitiyak na hindi na ito maaaring ayusin. Ang mga apoy ay sumiklab na nagpapaliwanag sa kalangitan ng Yevpatoria habang ang mga labi ay bumagsak. Ang pangalawang pagsabog ay nagpasiklab ng apoy na tumagal ng higit sa tatlong oras na sumira sa mga auxiliary system tulad ng limang daan kilowatt na backup generator at fiber optic cables na nag-uugnay sa R T seventy sa control center nito.
Huli na ang tugon ng mga puwersang Ruso. Isang Pantsir S one ang bumaril sa mga labi na napagkamalang drone, ngunit tapos na ang pinsala. Dumating ang mga infantry unit upang makita ang R T seventy, isang simbolo ng teknolohikal na husay ng Russia na naging nagliliyab na guho. Isang na-leak na ulat ng Russia ang naghayag na limang technician militar ang napatay at labindalawa ang nasugatan sa pag-atake. Nang mag-umaga sa Crimea, naging malinaw ang pinsala ng pag-atake. Ang R T seventy, isa sa dalawang pinakamalaking radio telescope ng Russia, ay ganap na naparalisa. Ang Goliaf receiver ay nawasak at ang mga hindi mapapalitang klystron ay naging basahan. Ang GLONASS Dome ay nag-iba na nakagambala sa kakayahan ng Russia sa kontrol ng satellite. Ang paunang pagtatasa ng H U R ay nagkumpirma na ang Yevpatoria Deep Space Communication Center ay naparalisa na naputol ang isang critical na link sa sistemang GLONASS. Ang estratehikong epekto ay higit pa sa pisikal na pinsala. Ang GLONASS, na mahalaga para sa paggabay sa mga armas, missile at drone ng Russia, ay naharap sa limampu hanggang animnapung porsyentong pagbaba sa katumpakan. Ang mga operasyon sa Crimea at Black Sea mula sa nabigasyon ng mga barkong pandigma hanggang sa paglalagay ng missile ay lubhang naapektuhan. Halimbawa, ang mga Caliber cruise missile na umaasa sa GLONASS para sa katumpakan na mas mababa sa tatlong metro ay maaaring makakita ng mga error hanggang sampung metro na binabawasan ang epektibidad sa labanan. Ang pag-aayos ng R T seventy ay nangangailangan ng malaking yaman at oras, lalo na't umaasa ang Russia sa mga disenyo ng klystron mula sa panahon ng Soviet. Ang pag-atake ay may malalim na psikolohikal na timbang. Ang video ng primary ng mga drone na tumatama sa kanilang mga target ay naging viral na umabot sa mahigit sampung milyong view sa X sa loob ng dalawampu't apat na oras na nagpapalakas ng pandaigdigang suporta para sa Ukraine. Ito ay nagpataas ng moral ng mga Ukrainyano at nagpadala ng maliwanag na mensahe sa Russia. Walang target, gaano man kapinalakasan, ang hindi kayang abutin ng Ukraine.
Ang pag-atake sa R T seventy ay higit pa sa tagumpay militar. Ito ay nagmarka ng pagbabago sa kompetisyon ng digmaang pangkalawakan ng Ukraine at Russia. Ipinakita nito ang kakayahan ng Ukraine na pagsamahin ang katalinuhan, advanced na teknolohiya at matapang na estratehiya laban sa isang kaaway na mas maraming yaman. Ang pag-atake ay ang unang kompletong neutralisasyon ng isang estratehikong pasilidad pangkalawakan ng Russia ng isang kalaban na nagbukas ng bagong panahon ng high-tech na digmaan. Sa gitna ng kampanyang demilitarization ng Crimea, ito ay nagbigay diin sa laban ng Ukraine hindi lamang para sa teritoryo, kundi upang buwagin ang teknolohikal na pundasyon ng pananakop ng Russia. Habang nawawala ang usok, ang R T seventy, isang simbolo ng ambisyong pang-agham at militar, ay naging guho, isang patunay sa katatagan at talino ng Ukraine. Ngunit nananatili ang mga tanong, makakabangon ba ang Russia mula sa dagok na ito? O ito ba ang simula ng mas malalaking pagkalugi? Ayon sa mga analista sa kanluran, ililipat ng Russia ang mga yaman sa kanilang R T seventy sa Ussuriysk na nauunat at kulang sa mga ekstrang bahagi. Oras lamang ang makapagsasabi. Kung sumusuporta ka sa Ukraine, magkomento ng bilang isa.